Shout out sa mga labor na nangungupit. Ayun o, Junior.
Piso-piso lang kamo.
Yor, two hundred, two hundred lang. Para di masaktan na mo.
Ayan. Shout out daw sa mga... Ano nangyari, te? Ah, pag, pag lumalabas, sinasagi ka.
Sinadya niya talaga, ginanon niya talaga.
Three, two, one.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga kasuke. Ngayon ay araw ng linggo. Samahan ninyo ako mga kasuke, ang gaganda ng mga paninda ngayon at marami ring customer. Yan, sa mga bago dyan, pa-like and subscribe po mga kasuke. Salamat din sa mga masugid nating subscribers dyan, ha. Yan mga kasuke, ang gaganda po ng mga isda ngayon, ha. Mayroong pampano, pampano white mga kasuke, at saka lapu-lapong dumalaga kung tawagin dito sa Cavite. Masarap yan pang sweet and sour mga kasuke. Yan mga kasuke, oh, busy busy po yung mga kasama natin. Shout out sa mga katulad natin labor dyan, ha. Magandang umaga.
ninety. Yan sa'yo?
Oh, ayun si Idol, oh. Siya.
Shoutout sa magnanakaw.
Ayun, pagpapaalam ka mo.
Oo.
Paalam.
Pakupit lang.
Ang ganda ng mga isda ni Nanay Luby mga kasuke, oh. At meron ding tilapiyang Batangas mga kasuke. Kay Boss Jason, shoutout din. Meron siyang isdang pulahan or tinatawag na dilat mga kasuke. Kaya bisugo. Ang lalaki ng bisugo ni Boss Jason. Meron din po tayong sapsap mga kasuke, oh. Masarap to sa sinabawan o kaya sa kamatis. Meron ding kabayas na sariwa mga kasuke. Sa inyo mga kasuke, magkano po ba ang kilo ng kabayas ngayon? Pa-comment naman po mga kasuke. At pa-comment na rin kung taga saan kayo. Meron din tayo rito galunggong na tunay mga kasuke.
two twenty-four.
Hindi siya frozen. Ito naman ay malabanse mga kasuke or samaraliete. Pangpangat.
Shout out mga kapuso. Ayan na po.
Shoutout nga pala, idol, sa mga nagtitilapia dyan.
Sana magbago na kayo.
Sana magbago na kayo.
Tulad ng isa dyan. Dapat galunggong naman ay tinda. Yun ang ibig ko sabihin. Dito lang. Napaka-basic lang mga kasuki. Ayan na po, lulutuin na lang. What?
Kaya saan? Idol. Support na lang po, idol.
Lalaki ko po.
Iisip niya kung paano babanat mamaya.
Yan mga kasuke, busy-busy sila oh, nagtinda ng isda, magkatapatan. Busy-busy sila mga kasuke, nagkikwentuhan. Yan, sa mga gusto matuto maglinis ng or maggayat ng manok, ganito lang mga kasuke. Oh. Napakabilis lang mga kasuke. Ayan, sa katabi lang po namin tong pwesto mga kasuke ha. Sa mga magmamanok dyan, dito na kayo bumili. Mura, laging sariwa mga kasuke. Ayan mga kasuke, salamat sa inyong solid na suporta at panonood. Kaya binabati kita ng magandang araw sa inyo ang lahat. Hanggang dyan na lang po mga kasuke. Ayun, ang gaganda ng manok. Salamat po at Diyos mabalos. Bili na kayo ng manok mga kasuke.
Lima, lima, sampu, quinse.